Ilang pasahero na maagang pumila sa ilang bus terminal sa EDSA Kamuning, pauwi o para magbakasyon sa mga probinsya. Dahil sa long weekend, si Bernard Ferrer sa Detalye Live. Bernard?
Dayan, nananatiling normal at maayos ang pagdating ng mga pasahero sa ilang bus terminal dito sa EDSA Kamuning para sa long weekend. Ilang pasahero ang maagang pumila sa ilang bus terminal sa EDSA Kamuning, pauwi o para magbakasyon sa mga probinsya kasabay ng long weekend. Pinili ng iba na maagang magtungo sa bus terminal bago man na sumikip ang daloy ng trapiko. Patuloy din ang kahandaan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kabilang ang Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Mahigpit nilang pinatitiyak ang mga kondisyon ng preno, ilaw, gulong, emergency exit at mga dokumento ng mga sakyan gaya ng rehistro at insurance. Sinusuri rin ang kalagayan ng mga driver tulad ng lisensya at kung may history ng traffic violation. Nakabantay din ang ilang taon ng Philippine National Police para mag-monitor. Mahigpit na paalala sa mga pasahero na iwasan ang pagsakay sa mga kolorum o hindi rehistradong bus. Pinapayuhan din ng publiko na bantayang mabuti ang kanilang mga gamit at sumunod sa mga ipinatutupad na protocol sa loob ng terminal. Dayan, inaasahan ang uh, unti-unting pagdagsa ng mga pasaherong uuwi o magbabakasyon sa iba't ibang probinsya mamayang hapon hanggang gabi. Kaya naman pinapayuhan sila na mag-book o maagang magtungo sa mga terminal ng bus dito sa aking kinatatayuan dito sa EDSA Kamuning. Oras-oras naman yung biyahe patungong Baguio at uh, every twenty minutes naman ang alis ng uh, bus papunta naman ng Lucena, Quezon. Diyan?
Maraming salamat, Bernard Ferrer.